Hello, good morning mga kaibigan, mga friends. Ayan, bago tayo umuwi galing ng duty, ayan, bumili tayo ng rekado para tayo makapagluto. Matagal na kasi nag-request yung tiguang na hindi siya kakain ng sudan na sabaw. So ayan, tayo ay bumili ng isda. Yung isda, isang kilo yan, 200. So wala tayong budget, isang kalahati muna binili ko, 100. Kasi mamahaling isda na yan, tangigi yata yan eh. So siyempre bumili tayo ng sibuyas na at saka pechay para masarap yung sabaw. So ayan guys, siyempre dito ko kumuha sa lalim ng kusina ko. Meron ako ditong munting garden. Dito na rin ako kumuha. So ayan guys, ayan ang aking mga garden. Napaka sagana kasi laging umuulan. Yan, at siyempre yung aking pinya galing ng General Santos City. At siyempre yung aking sili, malapit na yan na mamunga. So ayan guys, oh, lulutuin ko yan. So tayo nakapagluto na ng kanin. Ayan, malapit na yan maluto. So siyempre mas masarap yung itong isda muna, iprito ko muna. Ayan, meron na akong mga rekado na nahiwa, nagayat pa. Ayan. Siyempre ayan, prito ako ng isda. Preprituhin ko na para manas yung lansa niya. Kasi hindi ako kumakain ng hilaw. Yung iba kasi mahilig sa kinilaw, ay ako hindi ako magkinilaw. Oh. Ayan si Bunso. O ayan guys, yan ang mga dahon ko guys, dahon sibuyas. Yung kamatis ko, malapit na yan mamunga. So ayan guys, yan ang ginagawa ko dito pag wala akong pasok. Nagtatanim ako, meron akong munting garden para naman na kahit papaano meron akong libangan. At siyempre maganda rin kasi may mga tanim tayong nakikita, diba, para iwas stress. Pag meron tayong problema, diyan natin binubuhos yung problema natin sa mga tanim natin. So ayan guys, oh, marami na akong garden. Ayan, sa munti kong tahanan. So ayan guys, sa madaling salita guys, ayan.
Parang may naamoy ako hindi.
Nagluto ko ng sinabaw. Ayan oh guys, oh, sabaw guys, ang sarap niya guys, oh. Ayan, naprito ko ng isda. Ayan, ang sarap. Kumukulo pa guys. Kalamian na ba? Ayan. Siyempre ating paglutuan yung ating boss kasi may sakit. So ayan guys. Ayan oh. Siyempre try natin kung okay na ba yung timpla. Ayan. Ayan guys, so okay na siya. Kumukulo-kulo pa. Siyempre, ayan. Siyempre yung kanin natin, naluto na rin yan. Ayan. Tamang-tama yan guys. Panghapunan namin yan guys. Magluto kami ng marami para pagkahapon din ako magluluto. Ayan. At siyempre ayan, kainan na. Ayan, si Bunso. Masarap na yung luto. Ayan. At siyempre si Kuya. Doon si Kuya, oh. Nagsumunag isa. Oo, tingnan niyo guys, anong ginagawa. Nakayuko. Sarap na sarap. Ayan.
So, ayan. At siyempre yung ating boss, commander natin, yung ating pinaka-boss dito sa bahay, si Perpat. Ayan guys, nag-request ng sabaw. Ayan guys, so namamayat na guys. So hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. For more videos, like and share. Pa-share naman guys. Maraming salamat. Subscribe my channel.
DJ Rayson.